Good morning! Magtalakay po tayo sa loob ng Biblia. Ang mga tao ay kung ano lang po ang gusto, yan lang po ang kanilang ginagawa. Kadalasan, gusto lang nila na matanyag, no? Gusto lang nilang umasinso, gusto na lang nila na yumaman. Yun lang po ang gusto nilang gawin sa buhay. So, titingnan po natin, wala po silang kaunawaan ng salita ng Diyos. Karamihan ng mga tao, nakapokus lang na kung ano ang gusto nila. Subalit, paano naman ang gusto ng Diyos? Ano po? Kaya mahalaga po na mag-proceed tayo ng salita niya. Yes. Kaya nga po ang sabi po sa Awit forty-nine verse eighteen, ito po ang sinasabi. At kahit na masiyahan ang tao sa kanyang buhay, dahilan sa sinasu- sinusuob ng papurit, nagtatagumpay, katulad ng mga ninuno niya, siya rin ay mamamatay. Masasadlak pa rin siya sa dilim na walang hanggan. Ang tao na mangmang dumak- dumakila ay iisa ang hahantungan. Katulad ng mga hayop, tiyak siyang mamamatay. So, kadalasan po, kung, kung bakit pinahiling tulad siya ng mga hayop, kasi kung ano lang ang gusto gawin, ay yun lang po ang gagawin niya. So, di po ba yung hayop? Gusto lang niyang pagkain, no? Gusto lang kumain. So, katulad ng tao, no, the same. Ano ang hinahanap? Kayamanan, kapangyarihan, no? So, kaya po, ano mangyayari sa kanila? Gaya ng mga hayop, sila din ay masasadlak sa kamatayan. So, pag sinabing masasadlak sa kamatayan, physically, spiritually po, ay mamamatay. So, kasi may dalawa pong kamatayan. So, yun po ang dahilan kung bakit sinasabi sa banal na kasulatan. So, ano pong dahilan? Kapa mangmang, no? O walang kaunawaan sa salita ng Diyos, kaya inahalin tulad sa mga hayop. Ayan po. So, sinasabi rin po sa pangalawang Pedro, Second Peter, chapter two verse twelve ng ganito. Ang mga taong ito'y, ulitin ko po yung talata. Ang mga tao, ang mga taong ito'y patang, patanga Ano, ulit ko po sa talata, no? First Peter chapter two verse twelve. Ang mga taong ito'y parang mga hayop na walang isip at ipinang, ipinanganak upang hulihin at patayin. Kinakail, kinakalaban niya ang mga bagay na hindi nila nauunawaan. Kaya't papatayin din sila tulad ng mga hayop. Na, ayan po. Tingnan po natin. So, ibig sabihin, yung hindi nila naunawaan ay nilalabanan nila. Gaya po ng mga salita ng Diyos. Sumasalungat sila sa, sa kalooban ng Diyos sapagkat hindi nila naunawaan. So, kaya ano pang kahantungan nila? Papatayin din sila ng Diyos. Gaya ng mga hayop. So, kaya po dapat maunawaan natin o mag-push po tayo sa mga taong nagpapahayag ng salita ng Diyos upang unawaan natin ang kanyang mga pangako at kapanukala kung ano ang ninanais ng Diyos. Hindi lang po yung kagustuhan lang natin. Si kadalasan kung ano lang ang gusto natin gawin, yan lang po yung gusto natin makuha. Gaya ng mga hayop, no? Kung ano lang gusto niya gawin, no? Kumain lang. So, ganun din po ang mga taong ito na, na tinuturing na gaya ng mga hayop na walang kaunawaan sa salita ng Diyos. Bagkus, kinakalaban pa nila yung mga bagay na hindi nila naunawaan, which is ang salita ng Diyos. So kaya po malinaw sa scripture natin na ang mga bagay na ito, ang mga taong ito ay hinahalintulad sa mga hayop na walang pag-unawa sa salita ng Diyos. Kaya ngayong umaga, nawa po ay ating maunawaan mabuti at pakaisipin natin na ang mga bagay na ito ay isang babala. Ano po? Isang pagpapaalala na habang panahon at dapat maging malawak ang ating pag-iisip patungkol sa kaharian ng Diyos. Malawak ang ating pag-iisip patungkol sa mga bagay na nakatago. So ngayong umaga, maraming salamat po. Nawa po ay makatulong ang mga salitang ito para ma-inspired kayo at magkaroon po kayo ng idea patungkol po sa mga bagay na ito. Good morning po. God bless you po.